Hi guys! So, ayan, nakikita niyo ba ako? Ay, pupunta tayo sa Dolly. Kasi, mag-grocery tayo. Guys, nakikita niyo ba? Ang oras ay hapon na. Alas 3 ng hapon. So, ayan, maglalakad tayo. Guys, tatawid tayo. Ay, hindi pala ito tawid. Lakad lang pala to. So, ayan. May payong po sa ulo. So, ayan. Lakarin lang natin yun. Huwag mo na itaas ng sobra yung payong. Nakayuko naman ako eh.
Ha?
Huwag mo na itaas yung
Ang araw sa likod natin. Sa likod natin. Ganun.
So, ayan. Maglalakad po tayo. Kami. Kaya sila later na lang. Malapit na yata tayo. Ha? Doon na. Dito na po tayo.
Hindi.
Huh? Oops. Ay. So, dito na po tayo. Hmm? Mga chocolate nga. Dito nga yung gusto ni Shami bumili.
Daming chocolate. Bye.
Dito daw gusto ni Shami bumili. Ayan, tingnan.
Wala pa rin silang ano.
Tingnan nyo guys.
Wala pa rin silang Quaker Oats. Oh, wala nang laman.
Tingnan nyo guys. Baka dun sa malayo.
Hindi pa dito. Wala na di.
Yun lang ba gusto mo?
Hindi naman.
Ayan po. Tingnan nyo po guys. Ayan. So, andito na tayo sa ano. Doon, sa malayo.
Wala. Walang Quaker Oats.
Ayan guys. Tingnan nyo. Kita nyo ba? Ayan.
Wala nang biscuit. Ang kainan.
Wala na rin yung candy na binibili ko.
Yeah. So, wala na po yung mga hinahanap.
Wala na yung candy na binibili ko.
So, ayan.
Ayaw mo na.
Nips.
Honey.
Sana, comment.
Honey?
Tingnan natin kung magkano yan. Ay!
Honest honey.
Tingnan natin kung magkano to. Magkano kaya to?
Honest honey, 35.
Kaya? Yan, pwede.
Ano pa yun? Yung shampoo.
Shampoo naman. So, ayan, may honey tayo. Yes.
Wala ka ng shampoo.
Wait lang. Tingnan ako kita. Ayan. Kita niyo ba ito?
Shampoo. Head and shoulder ba yun?
Apa.
Head and shoulder?
Kaya sa cashier, guys. Ay, hindi niyo ko kita. Ayan. Kaya sa cashier.
Change pa. Salamat ma'am, balik po kayo. Pwede.
So, ayan guys. <clears throat> Nakauwi na kami. And, makain ako. Yan ang kinakain ko. Green peas. Sarap. <clears throat> Para siyang dingdong. Para mas masarap siya sa dingdong. Mahilig kasi ako sa mga nuts, mga green peas, ganyan. Kaya ito yung pinabili, ito yung binili namin. Ito yung binili ko kanina sa, ano, Deli and grocery. Ay, naku, ang sarap, ang anghang. Inom nga tayo tubig. Inom tayo tubig. Ayan. Sarap. Medyo maanghang.
Sarap. Mukbang na to, mukbang. Charing. Madami na yung sinusubo ko kasi kanina ko pa ito kinakain.